Tuturuan kita kung paano pumunta ng B G C kung nasa Malolos, Bulacan ka. So ako nasa Paombong ako kaya pupunta ako sa Malolos. So dito ang sakayan sa Robinsons Malolos. Pwede dito ng bus and pwede din naman yung mga U V. Pero pagka gusto mo ng komportable ka, dito ka sa bus. Pero kung nagmamadali ka, dun ka sa U V sasakay. So ako ngayon, ang sakay ko dito, one hundred ang pamasahe per person. Ganun lang din naman sa U V. So dito, pagbaba mo, dito na tayo, malapit na tayo sa M R T station ng North Avenue. Kung hindi mo alam yung pagpunta, gawin mo, sundan mo lang yung daloy ng tao. Kasi nung nagsisimula ako, ganun lang din ginawa ko. Kasi almost lahat yan, talagang papunta yan at sasakayan ng M R T. So ayan, nandito na tayo ngayon sa M R T. And dapat meron kang beep card ha, kasi mas makakasave ka sa time dahil hindi ka napipila sa mga single journey. Ngayon, meron tayong dalawang option. Either pwede ka mag-Buendia Station na maglalakad ka, or pwede ka naman sa Ayala bumaba kung saan mag-B G C bus ka. In our case, dito tayo sa Buendia. So ngayon, pag nandito ka sa may EDSA maglalakad, liliko ka dito sa shortcut na to. Kasi didire-diretso lang natin to, tatagos tayo sa may Kalayaan. So ayan, dire-diretso lang dito and liliko ka lang kapag ka nakita mo na tong parang patubigan na to. At pag dinire-diretso mo uli yan ay aakyat na tayo dito sa hagdan and ang labas natin nito ay dun sa may Kalayaan. Actually, dito pag naglalakad mas maganda kasi na-exercise ka na and nakakatipid ka pa. Pero mas gusto ko yung part na na-exercise ako kaysa nakakatipid. Kasi pagka umabot ng alas siyete and nandun ka sa Ayala, expect mo na na late ka makakarating kasi sobrang haba ng pila doon and traffic din sa may McKinley. Dito kasi dire-diretso lang tayo, hindi mo mamamalayan, nandito ka na sa B G C. Ayan, dito na tayo and I hope na nakatulong ako sa inyo and ngayon alam mo na kung paano pumunta ng B G C. Kaya naman always stay safe and good luck sa magiging work mo dyan.